Ayan guys, mega love shout out. Kain tayo ng bamya. Ito bamya guys, sa Arabic yun, pero okra ito. Saka rice. At namiss ko guys ang rice. Ayan o. Ayan, nagluto ako ng bamya. Masarap siya guys. Kasi parang hindi sasarap guys. Ang sinahog ko is burger. Beef burger. O, diba? Ito lang ang aking tanghalian guys. Mainit, bagong luto, umuusok pa oh. Mm, di ba? Mm. Bagong luto. Mainit. Mm. Lagyan natin guys lahat para lumamig. O, di ba? Para lumamig siya, lagyan natin lahat. O, di ba? Shout out sa lahat dyan. Ito na naman siya, Ato Remy. Kumakain na lang guys. Kahit anong kainin na lang, kahit anong content na lang dyan. Abangan ito yung sa guys sa premiere. Ngayon wala akong premiere ngayon guys kasi birthday ng aming katim na isa sa S M B. Masarap siya guys. Masarap siya. Lalo pa siguro pag nilagyan ko ng pampasarap ito, masarap. Masarap kasi yung half cook, half cook na ano, okra. Pangit yung durog na durog. Di ba? Kasi parang madulas-dulas. Tinirang ko si Exlin doon. Dito maraming maluluto. Maggawa ka na ng recipe mo. O, di ba? Kung anong gagawin mo recipe. Mm.